Can't see the stars.
Ayan mga papa, manibilang na Mitsubishi. Ayan, i-convert po namin sa owner. Ayan, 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 switch. Ayan, aalamin natin. Ayan, battery. Sa kanyang battery. Main light switch, no? Sa headlight, sa tail light. Ayan, sa passing. Ayan ha. Ayan po. Ayan. Yun, yung ground, yung battery. Kinabit ko rito sa ground. Ang chassis yan. Manibela. At itong live dito sa susian. Ayan, oh. Yung susian. Ayan, ignition switch. Ayan po, uh, ignition switch. Ayan, nakakabit na yung battery positive. Ayan yung red. Ayan, ang red. Ayan ah, ganyan ang pag-test niyan. Ngayon, gagamit tayo ng test light. Itong test light natin, oh, lalagay na natin dito sa, ayan, dito sa body ground. Ayan, body ground. Naka-body ground na siya. Ayan ah, kita nyo. Pa-body ground. Paano hahanapin dyan ang, paano natin aalamin? Aalamin natin ang linya na ito, ignition switch. Ayan po ang ignition switch. Ayan po, oh. Ayan. Lapit. Kumain na ako. Mamaya na lang. Ayan ah. Ayan po. Hmm, baliktad lang. Ayan ah. Tignan nyo, oh. Unang pindot. Accessories yan. Next on. At pag diniin, yan yun yung start. Na mag-i-start yan. Starter. Hahanapin natin linyang yan. Yan ah. Ayan. Ayan po. Ayan, naikabit ko na sa battery. Itong pula, yung red, malaki. Ayan, malaki. Ayan, manibela po ito ng Mitsubishi. I-convert sa owner, no? Ngayon, uh, ito tutorial natin kung paano natin titest to. Paano natin malalaman yung, ito yung sa battery. Ayan, oh, kita nyo na. Ayan, yun yung socket. Ayan, oh, tatanggalin natin, ha. Tanggalin natin.
Uh-huh, ayan po, oh, natanggal ko na yung sakit. Ayan, sakit niyan. Ngayon, aalamin natin dyan ang battery, starter, accessories. Ah, ayan ah. Kabit natin. Ayan, kinabit ko na. Naikabit ko na yan sa battery, yung malaking wire na yan, kinunik doon sa positive. Ayan, naiilaw yan. Ayan oh, kita nyo? Titis light natin. Yun. Oh. Naka-off yan, susian na yan. Titingnan natin kung iilaw. Pag hindi sira, pag naka-off, hindi iilaw yan. Ayan oh. Diba? Ayan. At ito, may tip na ito. Ito na yung accessories. Nilagyan ko lang tape. No? Ayan ah. Tatanggalin natin yan. Yan, isususi muna natin doon sa accessories. Unang pindot. Ayan ah. Ayan, unang pindot yan. Oh, diba? Off. Ayan yung off. On. Ah, ano yung accessories yan? Ah, ayan, accessories yan. Hahanapin natin accessories yan. No? Ito. Ang linyang ito. Ayan. Off, wala. Walang ilaw. Ito, black, uh, blue, blue black, wala. Black, yellow, wala. Black, white, wala rin. Ayan ah. At ito, ayan po ang accessories. Uh, blue, white. Ano, blue, white. Tingnan nyo ah. Blue, white yan. Ayan oh. Oh, ilaw siya. Ah. Ayan po ah. Ngayon, hanapin na natin yung on. Yun, yung blue white.
Magkano binibenta niyo yan eh?
Ayan ah. Ayan. Natin.
Tama yata yung Tama ba yung sa sa likod?
Aha. Ayan.
Tama na lang.
Ayan, lagay natin. Ayan, tignan ah. Iilaw yan. Ayan.
Lalakad na.
Ano natin? Kanina, accessories. Ayan, umilaw. Yun yung sa ignition coil or on. Naka-on yun yung susian. On na. No? Ayan. Ayan. Next ito, meron na rin yan. Oh. Oh. Ayan, black. At ito isa, malaki, black yellow. Yan yung sa starter. Ito nyo ah. Starter natin.
Yan. Di natin yan. Yan. Tingnan nyo yung susi ko. Oh, ah, start yan.
Mga kasi. Kailangan din.
Sa starter motor.
Dalawa kasama na
Ayan. Hop. Hmm, may didiinan yan yung susian, oh. Ayan, mga pap, oh.
Tapos, tapos hindi, ba?
Din, oh, start yan, ng starter. Tapos, magi-start na yan. Iyan na po ang sa susian, no?
Hindi masyadong ano, ano, magandang kasi
Ah, yung, ito, isang itong wire, red, ay galing sa battery.
Pinakabagsak kasi ganun sa base nun.
At ito,
Tinapos kasi yan.
hmm, isa ay blue white ay sa accessories at ignition coil or is on at starter.
Ay, hindi. Wala kawawa.
At ganoon din ito sa ano, ayan po ah. Ayan. Ayan.
Yung hindi
Ito, sa tatlong ngayon eh, sa headlight na yan. Kabit natin dito.
Pero ako nung tubig eh.
Naka-ready na!
Tama.
Tay!
<laughs>
Boss, dali mo yung max mo doon sa Bukaw.
Ayan ah. Oh.
Tapos eh. Okay.
Ayan yung supply. Supply niya. Ayan. Ah, di ba?
Kaso hindi mo lang makikita sa tulay.
Pag binaba to,
Pero yan, kung may gasgas yan, yan pa rin makikita.
ah, ipindutin yan. Oh, wala. Kabila ang mag-iilaw. Oh, diba? Oh.
Papuntang tayo.
Yun yung high and low.
Sabay Leonard
Ayan, oh.
Hindi,
Din uli.
eh,
Oh.
sa akin dito eh, pamilya na.
High and low yan. Ayan nyo, oh. Yan yung high and low. Hinina niyan. Okay, kabila naman, oh.
Pangalan ito, pangalan.
Papalit. Ito yung susupply. No.
May papasukan ka looban, pero may papasukan ng ganyan.
Supply niyan.
Pero sa loob mo lang Pagka pinapakikita mo yung box, hindi mo makikita.
Diba?
Hindi mo gagawin nila. Nasa loob lang siya.
High low, high low and switch.
Bibigay kung ano yung kung ano yung gas-gas niya, ayun na yun.
No? Ayan.
Wala siyang makikita.
Next natin naman yung sa taillight. Ayan yan, sa taillight.
Barangay Hall.
Ayan naman ang isa.
Yung lagpas na eskwelahan, alam mo tabo.
Ayan, oh. Kita nyo.
Kaya na.
Naka-off siya, oh. Naka-off.
Pagtanong, pagtanong mo lang doon, tapos sa hapon, pero kung kanyang skin nila papasukan nila.
Ayan, naka-off yan. Pag inon, ayan,
Yung tabo kaya sa may gasolinahan.
Oo, pero lagpas ka na, lagpas ka pa doon.
off. Taillight,
Oo, sa may tulay.
Oo.
headlight, no,
Ah, paglusong.
Oo.
nabuhay.
Paglusong na gano'n.
May elementary.
Ayan, kabit natin.
Kasi sunod yun dun eh.
Ayan, oh. Supply yan.
Sayang yan, mabibenta mo pa yung ibalik mo sa stock na solid parts na
Ayan, wire, supply. Ito yung sa high and low. High and low yan.
Ganun pa rin ang presyo ng benta mo ng unit.
Ito naman sa, ayan, kita nyo ha. On.
Oo, eh, sayang nga.
Pwede ba nasa mga eh, mawawala pa rin pagka may
Ayan ah. Slide natin uli.
Sa online, baka may mapagtanong ka sa search mo sa Bocaue. Eh, baka may tropa ka sa tiga Bocaue.
Ayan, oh. Pindot. Ayun. Taillight.
Laglag na ka din na Nestor.
Taillight yan. Ayan ah, taillight yan. Up, up. Mm.
Eh, pangit naman pag hinapit na.
Hmm. Ba?
Pangit naman pag hinapit mo. Eh, siyempre, pag may angkas, di ba?
Next, yung headlight.
Mga ganun.
Ito yung headlight.
Sa...
Oh. Oh, ayan oh. Umilaw na oh. Headlight yan. Oh. Oh, magkaroon na ng headlight.
Just ko lang ka din. Diba, may R C R na yan.
At ito naman, yun yung high and low. Oh, pag binababa, ayan oh. Taas, baba, kabila.
Kulang sampung libo.
Oh.
Sayang parang Eros motor mo eh, parang tama ka.
High and low. At ito naman kabila, yung isa, ito yung ano, passing.
Kada kinsena niya, kung nag-change doon ako. Ha?
Ayan ang passing, oh.
Dito ka ba?
Diba? Ayan ang passing niyan, mga pap. Uh-huh. Yan po ang pag-wiring nito.
Meron ko ba na na? Benta na.
No? At yung sa signal light, ang problema nito ay may problem putol yung ano, so left and right niya. Ito yan, oh. Ayan, ha. Ayan. Putol. Ayan ha, sa Mitsubishi po ito. Manibela na Mitsubishi. Ayan ha, kinabit sa accessories. Puta. Sunog pa. Ayan ha.
Nasa iyo yung labing-siyete?
Na no?
Gamit mo?
Hindi.
Kaya-kaya yan.
Ayan ha. Hmm, ba? Fly. Ayan, kinabit ko to. Susupply yung high and low head. Headlight. Mm-hmm. Yan na po. Yan. Yung test, test light, hahanapin natin yung busina.
Ano nangyari naman diyan?
Yung busina naman, yung accessories. Ayan.
Bakit siya?
Ayan ha.
Barena.
Ayan. Iilaw yan, red, baliktad. Naka-on na yan eh.
Ay, ibang para namin dito, patay pa rin. Eh, pinakatawa na yun, pinarena ko kasi kaya
Ayan ha.
Wala naman magandang set dito para stock namin.
Naka-on. Hanapin natin dyan yung ground. Yung ground. Ayan, din yung ground. Oh. Ah. Pag naka-off, hindi niilaw.
Bracket, complete.
Ground yan eh, ground. Ayan oh. On.
fifteen, fifteen,
Accessories. Nakadikit yung negative ng aking test light. Hahanapin natin yung busina.
thirty,
Ayan ha. Ayan yan yung busina. Kabila. Ayan.
Seven?
Ipindutin natin itong ilaw. Ayan oh.
Kasi meron pa eighteen yan eh.
Ayan. Ayan mga boss, may ilaw oh.
eighteen thirty-six. Yan. Kaya lang pagka maabunan ka na, halata.
Hmm. Hmm, ilaw na ah.
eighteen thirty-eight, nasarapan na yan.
Ibig sabihin, yan yung busina.
Sa driving ano, high-end ba yan?
Ayan ah.
Oo, hindi lang
Ayan po.
Hindi yung high.
Ayan, nag-diskarte pag ano dyan.
Sabi namin yata.
Hmm. Ah, may ilaw oh. Kulay red yung ilaw.
Kaso, ano pa, bracket.
Ayan ah.
Kailangan mo pa ng bracket.
Pero pag naka-off yung susian, wala yan.
Pero may plaster lang eh.
Kung, mag, kung magpapa-flat bar ka, diretso ka na doon sa kulo.
Ayan ah.
Kuha ko pagawa.
Ayan oh.
Stainless pa, oo. Hindi ano, sabihin mo. Yan.